Okay, magandang araw mga Bajaj, no? So ito, magbibigay na naman tayo ng simpleng idea, simpleng tips tungkol dito sa ating Bajaj Maxima Z kung paano mag-adjust ng ating preno, no? So ito ay may adjuster, no? Hindi ito self-adjust kagaya ng Bajaj R E. Ito kailangan natin i-adjust para kumapit yung preno ng maayos, no? So ayan, i-adjust natin at bibigyan tayo ng tips kung paano mag-adjust nito, no? So ayan mga Bajaj, kakalasin muna natin yung mga uh, stud nut, no? So ito yan, stud nut yan, apat yan mga kabajaj para makalas natin yung gulong. So ayan mga kabajaj. At pagkatapos natin kalasin tong apat na stud nut, eh, susunod natin tong dalawang screw bolt ng ating brake drum. So ayan, screw type, screw type na screw bolt. So ayan, gamit tayo ng impact drive para hindi mabilog yung kanyang screw, no? So ayan mga kabajaj. So yan yung mga simpleng idea kapag ka magkakalas kayo nito, no? Pagkakalas natin itong apat na ah, dalawang screw, eh, papaluin natin ng bahagya yung brake drum para makalas na. So kukuha tayo ng dalawang malaking llabe, no? So ito twenty-two millimeter para mabuka natin yung kanyang brake shoe. So ayan, nabuka na ng bahagya. Saka natin susungkitin yung pinaka uh, nagla-lock doon sa adjuster, no? So pagkasungkit natin ng lock ng adjuster, so ayan, eh, steady lang natin at pipihitin na natin yung pinaka-adjuster niyan mga ka-budgets, no? So parang gear yan. So ayan, iikutin niyan natin mga kabudgets pababa, no? So pababa ang ikot niyan kapag ka mag-adjust kayo na kung gusto nyong palakasin yung preno. So ayan, i-adjust natin. So ayan mga kabudgets, no? Pababa ang adjust niyan, parang gear na yan, no, mga kabudgets. Yan yung adjuster ng ating uh, sa ating handbrake, no? So kapag in-adjust natin yan, ma-adjust din yung preno. So kakapit na maganda yan. Ninipis ang clearance niya sa loob, so kakapit yan. Pagka-adjust natin, ilalagay natin yung brake drum. So pagkalagay natin ito, yan, dapat suwabe-suwabe yung medyo may ligat ba siya. Kumbaga para lumalaban siya ng konti. Pero maiikot natin ang brake drum. So yan yung tamang adjustment yan mga kabudgets, no? So ayan, na-adjust na natin. Nailagay na natin yung brake drum. Tapos isusunod na uli natin itong screw bolt. So yan yung mga simpleng uh, idea kapag ka mag-a-adjust kayo ng inyong preno, no? So lalo na kapag ka manipis na yung inyong brake shoe at wala pa kayong pamalit na bago, eh pwede nyo i-adjust dun sa kanyang adjuster, no? So hindi ito kagaya ng Bajaj R E na merong self-adjust. Ito eh kailangan natin i-adjust para lumiit ang clearance sa brake drum, no? So ayan, swabing-swabe lang yung pagkaka-adjust natin. Dapat yung tamang-tama lang na hindi masikip, tapos hindi naman masyadong maluwag, no? So ayan mga kabudgets, dapat maiikot nyo pa rin yung plug ng brake drum kapag kakabit. So dito naman sa kanyang stud bolt, so meron niyang klase, no? So yung patulis niyan, medyo patulis siya, dun sa loob ang lagay niyan mga kabudgets. Dapat hindi kayo magkamali ng paglalagay niyan. Pag nagkamali kayo ng paglalagay niyan, igagalaw ang inyong rim at maluluwag yan, lalagatok yan mga kabudgets, no? So dapat yung medyo patulis, eh dun sa loob ang pwesto niyan mga kabudgets, no? So ayan, at hihigpitan na natin ng husto yung kanyang gulong, no? So ayan yung mga simpleng idea mga kabudgets kapag ka mag, uh, mag-a-adjust kayo ng inyong brake shoe.